Ito kanina eh, di ba? Okay tagal na ako'y nagtiis at naghintay, makita ka, mayakap ka, at muli kang mahagkan. Papupunta. <laughs> Pero makakalusot yan. Tingnan natin kung makalusot ka dyan. Naka-on pala yung video ko. Bakit ganon? Last one.
Idol, kamusta? <laughs> Ganda ng ngiti mo.
<laughs> Okay. 997 meron na?
Ay, wala pa. Follow ko na lang.
Sige, sige.
Ay, ito. Uy, mga cheesecake ninyo, kunin niyo na ba? Mamaya pa po. Pag out.
Wala kayo, uwi ko yan.
Uwi ko yan. Nakawin ko yan. <laughs>
Wala kayo pagkain dyan.
Wala kayo dyan, ah. Smile. <laughs> Smile, naka-YouTube ka. <laughs> Smile, naka-YouTube ka. Ayaw mo yan, naka-YouTube ka, oh.
Hindi pa rin natadagdagan. Sa YouTube na ako ngayon.
Ayan, may bagay.
Subscribe ka naman.
Sa'yo yan? Hindi ako nagluluto. Nag-wifi kami sa nanay.
Wi-Fi namin, dispalinghado. Yung alam mo yung surf sawa, 700 pesos.
Oo. Huh?
Ang hirap mag ano eh.
Mabagal yun. Ay, kahit ano.
Hindi, valid for 1 month yon.
Oo.
Pero kasi, hindi mo siya magamit pag may mga GCash transaction ka, mabagal. Pero pag sa mga YouTube, mga Facebook lang, TikTok, doon siya. O, pangit nga, di yung mga ano.
Hindi sa amin, ang sa amin, Sky Broadband.
Yung isa ko, 1.5, yun talaga lahat.
Oo.
Malakas yun. Kasi 1.5 yun eh. Pero yung Surf Sawa kasi,
Yun yung every monthly na binabayaran. Minsan lumalagpas ng 1.8. Flex.
sa amin kasi fix sa 1.5 yung Converge ko. Converge kasi gamit namin.
Sa amin, Smart. Ay, Sky. Sky Bro.
Masaya?
Broadband, Sky Bro.
Ano yun?
Ano siya? Sky Cable.
Ah, Sky Cable.
May cable na siya.
Ah.
Pero iba yung dito sa ano, wifi.
Maganda yata yung Starlink, eh, no? Yung bago ngayon.
Pero Sky Broadband nakalagay sa
Mahal nga lang ang Starlink. Alam mo magkano isang ano, nasa, depende sa klase ng Starlink na kukunin mo. Meron kasing,
Depende sa MB yan. Yun ang ipapalagay mo.
oh, pero yung ano, yung merong 50 mil kasi ang isang ano lang.
Kwento. Dahil mo sa aircon, ha?
Pero talagang malakas. Pwede mo i-connect buong barangay.
Buong barangay. Tapos nakakabit sa'yo, tapos ikaw lang bayad.
Oo. Oo. Ayun nga, ganun lang ginagawa ng iba sa mga probinsya. Pag pinapabayaran nila monthly. Pero buong barangay yun. Starlink. Di mo na ngayon narinig. Di mo kilala si Elon Musk, yung kumpare ko? Ayun yung bago ngayon, yung Starlink. Kay Elon Musk. Yung kasi, yung ginagawa sa probinsya ngayon eh. Bibili siya ng ano, ng modem, nasa worth 200,000, pero buong barangay yun. Buong barangay. Magkatayo lang siya ng isang poste.
Malakas.
Oo, ganda.
Hindi
Ngayon mo na narinig Starlink.
Ano ko lang broadband.
US yan. US kasi yan.
Broadband at saka
PLDT.
Kay Elon Musk.
Pero mahina na ngayon ang PLDT.
Wala, mahina ang ano. Kaya nga pumasok yung Starlink eh.
Ma'am, wait lang. Starlink ngayon ko lang narinig.
Ngayon ba narinig Starlink? Marami nang gumagamit yan ngayon, Starlink. Kaso lang kasi, napakamahal talaga naman, sobrang mahal. Dalawang klase siya. Meron siyang yung ano, yung Starlink na sa bahay mo lang. Ay, tatlo. Sa bahay mo lang. Ngayon, meron din yung pwedeng dali mo sa sasakyan na pambiyahe-biyahe mo kung saan ka mapupunta.
Pero medyo mababa pa yun kasi pangbiyahe.
47. Tapos yung pambarangay, ayun talaga.
Ano lang,
Kung gusto mong kumita ng ano, pwede yun. Ayun yung ginagamit ng karamihan ngayon. Sa probinsya, Starlink. Pero laki na kinikita. Laki na kinikita nila. Ay, grabe, ang tagal. Diyos ko. <laughs> Grabe, tagal.
Ano yan nasa ano mo, may pag-ganyan-ganyan ka pinalala.
Uy, naka-YouTube. Ay, subscribe mo ko sa YouTube ko.
Ah? Trip ni Padi Moto.
YouTube yan.
Vlog-vlogan ka, ah. Trip ni Padi?
Yan oh.
Okay.
990, 997.
Ah, 997.
Ikaw talaga, pinagluloko-loko mo ako.
<laughs> Yan, 997. <laughs> Last booking night ah.
Wow, social.
Yes.
Sana all.
Uwian na. Ha?
Day ngayon.
Sama ka? Tara, sama ka.
Asawa mo?
Ha?
Ba't kasama ako? Kasama yung asawa mo? Kasama rin ako? Ano yun?
Ipapaalam nga natin. <laughs> Papaalam kita.
Papa!
Gusto mo ba? <laughs>
Ayun.
Papaalam tayo. <laughs> Okay, thanks. Yun ay wireless engineer. Via satellite. Makita mo dyan yung Starlink. Kaya ako, kung minsan pag magandang langit, abangan mo dyan. Sunod-sunod na lumilipad dyan satellite. Sa langit.
Yun lang. Tangina, matagal pa yata yan.